Yan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Uh, muli, uh, nagbalik po tayo dito sa kabundukan po ng uh, General Santos City. Ito po mga kalingap, mga kababayan, uh, tignan niyo po, ang ganda po ng mga tanawin po dito. Yan. Ang ganda po doon. Yan dito. So maghanap-hanap po tayo uh, ng mga deserving po na matutulungan po natin. Kaya po, uh, samahan niyo po ako sa aking uh, pagmimisyon ngayong araw na ito. At uh, napakaganda po dito. Napansin niyo po, ang ganda po ng mga kabundukan. Yan. At uh, may mga kabataan din po dito na naglalakad. Ito po yung mga bahay po nila dito mga kababayan, mga kalingap. Eh, nagbibilad pa po doon ng uh, mais. Yan. Ang ganda po rito. Uh, sana po may mahanap po tayong uh, kababayan po natin na uh, matutulungan niya yon. At uh, mapaabutan po natin ng uh, kahit na konting tulong at pagmamahal po. Uh, yan. Samahan niyo lang po ako mga kababayan, mga kalingap. Update ko po kayo mamaya. Mga kababayan, mga kalingap. Ang ganda po, oh. Ang ganda pagmasdan po ng kabundukan po dito. Yan. May mga riders din po dito na dumadaan. Yan. Napakatarik po itong daan na yan, pababa. Hanggang doon, ang ganda po ng bundok po doon. At uh, ito po ay bangin na yan sa lagpas po ng mga damo na yan, bangin na po yan. Yan. Tsaka ito, ang ganda, ang ganda. Inano po na talaga nila to, parang uh, binawasan po nila tong bundok na to para gawing kalsada. Yan. Ganda po. So yun po mga kalingap, bangin, bangin na po yan, oh. Bangin na po yan, at uh, bundok na po dun sa kabila naman. Kung saan doon po tayo galing kanina. Bali, umikot po tayo, galing po tayo doon kanina. Papunta po dito. So bali, umiikot lang po tayo sa mga kabundukan. Bali, andi dito po tayo sa pinakatuktok ng uh, bundok ngayon. Yan.
At uh, hindi pa po tayo nakakahanap ng uh, uh, mapapaabutan ng uh, tulong. So, tsaka-tsaka lang po tayo sa pag-scout. Uh, At uh, malamang may mga kabahayan din po dyan sa dulo. So yan po, bali may nahanap po tayo dito. Isang uh, barangay. Yan. So bali mag-ikot-ikot po tayo dito mga kababayan, mga kalingap. Sabi ko may mga bayan po, may mga kabahayan po talaga dito eh. So titingin po tayo dito, pero iba magandang bahay na po. Uh, bali, eskwelahan po itong natumbok natin. So dito lang po tayo. Tanong natin po yung principal po dito. So dito po marami po mga tao po dito na uh, parang naglinis po yata sila. Uh, tanong po natin si ano, yung principal. Si yung si yung principal po. Ay, na pala. Sir.
Dito, bayanihan na.
Good morning, sir.
Good morning. <laughs>
Nga po eh.
Ito na, bayanihan na. Medyo na, ano na, na-clear na.
Hmm.
Mm. Nakamerienda na din to.
Karoon na po ng bayanihan pala dito.
Mm.
<laughs>
Ayan, na, nalinis na.
Oo. Ayos din po yung ano, uh, bayanihan po dito, mga sama-sama po talaga sila. Tapos sila ma'am, eh, pagod na. <laughs>
Mm.
Sir, mga ano rin po sila sir, mga katutubo.
Mm.
Hmm.
Ito lahat. Ayan. So, magmerienda ka, merienda lahat, pati bata.
Ah, tangay po lahat. <laughs>
Sama lahat.
Ayos po yan.
Tulong-tulong.
Oo.
Lahat. Kain isa, kain lahat.
Opo. Eh, tinawagan ko rin po si Sir Bantilan kanina. Eh, nasa Mongkik daw po siya ngayon.
Ah, sa Mongkik siya ngayon?
Oh, may asikasuhin daw po siya eh.
Hmm.
Okay po.
Kapit na ito maluto, te.
Yan.
Luto na? Humok ng karne?
Yan po sila ate.
Nagpa, ano?
Ah. Ayos, nagtatanim din po sila ng mga halaman.
Hmm. Ay, iba rin po lingwahe nila, no? Hindi ng Blaan.
T'boli.
No, T'boli ang lingwahe nila.
Majority dito, T'boli.
Hmm.
T'boli sila dito.
Kasi pinakinggan ko yung sinabi nila kanina, hindi hawig dun sa kila, ano, sa Mongkik.
Oo. Oo, iba.
Ah,
Doon, Blaan talaga doon. Dito mga T'boli.
uh, mga T'boli po dito.
Oo.
So, ang ganda po ang mga tanawin po dito mga kalingap, mga kababayan, no? Yan. Mga kabundukan po dito. Ah, andito na po tayo sa pinakamataas na area ng bundok.
Oh, lapit na matapos oh.
Kaya nga sir, bilis po nila magtrabaho.
Oo.
Ang dami nila.
Dami nila. Dami talaga nila.
Hanggang dun.
Hindi ako nag-expect na ganito karami sila.
Ako nga rin po eh.
Dami nila.
<laughs> Grabe, sobrang suporta po nila sa sir.
Oo. Ngayon lang daw sila bu- bumalik ulit ng ano, pagtulong dito.
Hmm. So, mamimili na lang po tayo dito mamaya kung sino po ang uh, mapupuntahan po natin yung kanilang bahay. Pwede niyo kasi na puntahan ko yung bahay po nila. Para personal rin po silang uh, makilala po doon. At uh, uh, makita rin po yung kanilang kalagayan.
Mm.
Sino po kaya sa kanila sir yung mas uh, deserving po talaga para po sa inyo?
Naghahanap pa ako kung ano, kasi bago din, bago pa lang din ako dito, kaya sino kaya dito yung pwede natin puntahan na maganda yung mga elders siguro na.
Yes, sir. Apo. Apo, mga elders po ang pinaka ano po. Tsaka yung yung bahay po nila talagang karapat dapat po talagang uh, ano.
Oo. Oo.
Baka mali po natin, hindi po ba sir, may biyayang darating po sa kanila. Hindi natin masasabi.
Hanap tayo dyan mamaya.
Apo. So sir, ikot muna ako din sir ah.
Oh, sige sir. Doon, sa baba.
Apo. Ah, tara, ma, tara po mga kababayan, mga kalingap, at uh, puntahan po natin yung ibang mga kalalakihan po na naglilinis po dito. So, ah, grabe po yung uh, suporta po nila sa principal po dito na, na ngayon, ngayon lang po dito na-assign. At uh, lahat po yung mga kababayan po dito, mga naninirahan malapit po dito sa eskwelahan, kaya nagbayanihan po sila para uh, malinis po itong eskwelahan na to. At uh, para maibalik po yung dating ganda ng eskwelahan. Kung titignan nyo po, eh, ito po ay uh, ano na, bangin na. At uh, marami po dito na mga kalalakihan, mga tatay, na nagtulong-tulong. Isipin niyo po ito, ang taas po itong mga damo na to, pero saglit lang po nilang uh, nalinisan.
Ito po, grabe. Wala nang ahas ngayon dito. Naitaboy na nila. Yan. Lahat po dito ay morena mga T'boli. Ang bilis ng uh, paglilinis po nila. Ang tatalas po ng mga itak nila. Yan. Grabe ang suporta po nila sa bagong principal po dito sa eskwelahan na to. Shout out po sa mga taga dito po sa Bagong Silang. Yan. Grabe. Ibang klase ang uh, pinapakita nilang uh, bayanihan. Talaga namang saludo ako sa mga kapatid dating mga katutubo na mga T'boli na dito, na taga dito po sa Bagong Silang. Yan. Bagong Silang Elementary School. Yan po. Kung nakikita po nyo. Yan. So yan po yung mga mag-aral po dito sa Bagong Silang Elementary School. Sabi ko na nga ba, eh, may, may mapupuntahan talaga tayong uh, eskwelahan or uh, kabahayan. At uh, binagtas lang po talaga natin yung daan. Kasi basta simentado, sigurado sa dulo may mga kabahayan. Ito po yung mga T'boli. Uh, iba pang lingwahe nila sa mga una po nating napuntahan sa Purok Mangkik, na doon pa yung mga blaan naman. Uh, dito pa yung mga T'boli naman po dito. Kaya nanibago po sa lingwahe po nila. Sa nakasanayan po nating pagsasalita ng mga uh, blaan.
Nabuli ko huwa ba T V S.
Yan po. Mga nanay, tatay, talagang nagtulong-tulong po talaga sila para masuportahan po yung bagong principal po dito sa Bagong Silang Elementary School.
Kailangan maganda tingnan to, sir, kay bago ang principal, bago naman ang paningin sa mata ang ano, eskwelahan.
Yan po. Uh, malinis ano po?
Malinis na tingnan.
Uh,
Hindi katulad dati, sir, yung principal dati hindi malinis.
mm, mas maganda po yung pamamalakad po ngayon. Yan. Yan po. Kasama pati mga Junakis po nila. Yan. <laughs> Dalawang Junakis ang kasama po nila sa pagtutulong dito. So yan po.
So, yun po mga kalingap, at uh, nakakataba nga po ng puso itong uh, ginagawang pagtulong ng mga taga dito sa kanilang uh, bagong principal na nakatalaga dito sa Bagong Silang Elementary School. At uh, titingin po tayo na mamaya kung sino po yung uh, mas uh, deserving po natin mapaabutan po ng tulong. Hindi man po kalakihan, uh, sana makatulong po yun sa kanila. Ito po, oh. Kung napapansin niyo doon, kung nakikita, paabot pa po ng camera, doon po ako galing kanina, yung may mga bahay-bahay na yun. Diyan ang kalsada po. Hanggang doon sa pinakatuktok po doon, kung nakikita pa. Yung mga kulay puti na. Diyan po tayo galing kanina, paikot po diyan, pag ganyan. Hanggang sa makatawid po tayo dito sa kabilang bundok. At uh, tingin po tayo dito mga kababayan, mga kalingap. Ano kaya yun? Hindi naman siguro ahas yun. <laughs> Parang may kumagat sa akin eh. <laughs> Ito po mga mag-aaral po dito. Ayan. Uh, malayo-layo din po sa itong uh, biyahe natin. Umabot din po ako dito ng mga isa't kalahating oras. Uh, bago po nakarating din po dito sa kanilang uh, lugar. Ang ganda, at saka napakalamig po dito. Para kang nasa Tagaytay. Sa lamig po ng uh, klima. Hindi na kailangan po aircon dito or electric fan sa lamig po dito sa lugar po nila. At itong mga bata to eh, nasanay na po sila sa ganitong klaseng uh, klima na malamig. So yun po mga kalingap, mga kababayan, at uh, sa nais po magpaabot po ng uh, donasyon, mga damit po na mga gamit na or uh, yung mga yung mga used cloth po. At uh, tumatanggap po ako mga kalingap, mga kababayan, para may paabot po natin dito sa ating mga uh, kapatid po ng mga katutubo. At uh, mga tsinelas din po. Kaya po ito mga ibang mga kabataan po dito. Uh, yung iba po dito walang mga tsinelas. Yan. At uh, tumatanggap din po ako ng mga tsinelas. Uh, sa nais po magpaabot po, uh, paki-message nyo lang po. Paki-message nyo lang po ako sa aking uh, messenger, Kalingap Torak. At uh, or sa aking uh, number na nasa screen, uh, paki-contact niyo po ako para maibigay ko po sa inyo yung uh, buong impormasyon para makapagpadala po kayo. At siya, siyempre po, huwag din po natin kalimutan mga kalingap, mga kababayan, na suportahan sila Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingaprab. At hanggang dito lang po, at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.